One bulb with single switch. Itong video na ito ay para sa mga baguhan lamang at sa nais matuto. Alam ko nga uh, napaka-basic lang nito, pero para lang naman ito sa mga gustong matututo ng uh, basic na electrical, no, wirings, no. So sa electrical, alam naman natin na may uh, dalawang linya, no. Kumbaga yung tinatawag natin na line one at saka yung line two. So sa pag-install natin sa ating uh, ilaw kapag ganitong uh, klaseng installation, no, uh, isang uh, ilaw at saka Uh, controlled by uh, isang uh, switch. So matic, uh, yung line two natin, no, uh, yung isang paa ng ating ilaw o yung ating uh, socket, so diretso na yan sa line two, no. Ikakabit natin yan sa ating line two, diretso. So ikakabit natin yan. Pagkatapos natin ikabit yung uh, line one naman natin, so uh, yung line one natin, kung napapansin nyo, yan, yan yung uh, walang tagging, yung, yung nilagyan ko ng uh, marking, no, yung may uh, electrical tape, yan yung uh, silbing line two natin. So yung uh, line one, so diretso na yan sa ating uh, isang switch, yung line one natin. Okay, connect natin yung uh, line one natin papuntang uh, switch natin. Kumbaga mga boss, yung ating uh, switch natin may dalawang wire dyan. So kung tutusin, uh, kung tutusin yan ay isang linya lang naman yan, no? Uh, line one, tapos uh, dumadaan lang siya sa switch. So ganun lang yung, ganun lang yan mga boss. So yung may natira pang isang wire sa switch natin, no, uh, yan yan yung matic na yan, uh, diretso yan sa uh, isang paa sa ating socket o sa ating ilaw. So i-connect natin yan dyan yung uh, isang wire, no, galing sa ating switch. So yan, i-connect natin yan. So pagkatapos natin yung i-connect mga boss, ay ikakabit na natin yung ating uh, switch mga boss. So ayusin natin ng konti para para sa safety na rin. So ayan. So may dalawang wire dyan. So tingnan nyo lang ng maigi kung paano ito in, uh, in-splice. So ikakabit na natin ngayon yung ating uh, single switch. So ikakabit na natin. Yan, kabit na natin mga boss yung ating uh, single switch. So pagkatapos na ikabit mga boss yung ating uh, single switch, no, uh, lagyan lang natin ng uh, konting uh, electrical tape yung ating uh, ni-splice para sa safety. So konti lang naman. So hindi naman katulad sa no, sa actual, no, sa pag-wiring ng ating uh, ng mga bahay na kailangan mo talagang ayusin ng uh, sa paglagay ng tape. So dito uh, konti lang para lang naman sa safety kasi uh, tutorial lang naman to.
So ayan mga boss, uh, pagkatapos natin uh, malagyan ito, so susubukan natin itong uh, pailawin mga boss. So lagyan lang natin ito ng uh, konting electrical tape. So nalagyan na natin ng konting electrical tape. So atin nang uh, ikabit yung ating uh, bulb. So na-on ko na pala dito yung breaker mga boss, no? Hindi ko lang uh, naipakita. So susubukan natin itong pailawin. Sirang bulb pala itong nakabit ko mga boss, no? Ah, nabasa pala ito ng ulan, uh, papalitan ko na lang. Tatanggalin ko muna, papalitan ko na muna na ito ng bulb kasi sira pala itong nakabit ko. So hanap muna ako ng uh, ibang bulb mga boss. At ayan mga boss, ah, nakakita na ako ng isang bulb. So susubukan natin ito mga boss kung paano uh, iilaw ba talaga ito. Ayan mga boss, ah, ganito lang kasimple mga boss, no. Ah, alam ko namang uh, basic lang ito, uh, sa gusto lang namang matuto, no, sa wala pang alam. So maraming salamat mga boss. Uh, huwag niyong kalimutang uh, pa-follow uh, ng ating uh, Facebook page. Yan lang mga boss, no. Maraming salamat.